Hindi mo akalain kung paano babaguhin ng isang kapitbahay ang tahimik kong mundo. Hello, ako si Mara, dalawampu't pito anyos. Nakatira ako sa isang tahimik na baryo sa bayan ng Lipa, Batangas, sa isang lumang bahay na minana ko sa lola ko. Masaya ako sa simpleng buhay ko bilang freelance graphic designer na nagtatrabaho mula sa bahay. Sa kabila ng ginhawa ng teletrabaho, may isang problema akong matagal nang bumabagabag sa akin, ang kapitbahay sa likod ng aming bakuran. Hindi ako yung tipo na mahilig makialam sa buhay ng iba, pero sa mga nakaraang buwan, halos hindi na ako makahinga sa ingay ng mga lumang nangungupahan doon. Mga party na umaabot hanggang madaling araw, malakas na tugtugan na parang nasa disco sila, at tawanan na umaalingawngaw sa buong gabi. Ako si Mara, na nakatira sa bahay sa harap ng lupa na iyon, tahimik na nagtitiis habang pinipilit mag-focus sa trabaho. Ang kumpanyang pinapasukan ko bilang freelance ay hindi naman masyadong pumapayag kung di ko maabot ang takdang oras dahil sa gulo. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat nang lumipat ang mga dati naming kapitbahay. Akala ko, ito na ang simula ng kapayapaan. Araw-araw akong nagdarasal na sana'y tahimik at maayos ang susunod na titira roon, baka isang matandang mag-asawa o maliit na pamilya na mahilig din sa katahimikan. At pagkatapos ng ilang linggo ng paghihintay, dumating ang araw na iyon. Nasa harap ako ng laptop ko, mabilis na nagtatype ng mga design brief nang marinig ko ang tunog ng truck ng paglipat na huminto sa harap ng aming bahay. Kumaba ang tibok ng puso ko ng husto. Huminga ako ng malalim at tumayo para sumilip sa bintana sa gilid. Doon ko siya nakita, isang matangkad na lalaki na nakasuot ng medyo kupas na maong at simpleng gray na t-shirt na parang ilang taon ng gamit, pero akmang-akma sa malapad niyang balikat. Pinapasan niya ang ulo ng kanyang buhok na may kulay tsokolate habang nagbibigay ng mga tagubilin sa driver ng truck. Tumigil ako sandali, pinagmamasdan siya ng lihim. Hindi ko matukoy kung bakit, pero may kakaibang kapayapaan na naramdaman ko sa paligid niya, baka dahil parang normal lang siya, o kaya naman ay napakarami ko nang inaasahan na masama kaya kahit anong iba ay tila magandang balita na. Medyo kinakabahan pero curious, lumabas ako ng bahay. Ayokong magmukhang mausisa, pero naisip ko na dapat ay magpakilala muna ako para malaman kung sino ang bagong kapitbahay bago pa man mag-umpisa ang mga ingay. Binuksan ko ang bakod sa gilid na nag-uugnay sa aming bakuran at dahan-dahang nilapitan siya. Napansin ko ang mga matang kulay berde niya na tila kumikislap sa sikat ng hapon. Abala siya sa pagbaba ng mabigat na kahon nang mapansin niya ang presensya ko. "Kumusta?" bati ko ng medyo kinakabahan, ramdam ko ang pamumula ng pisngi ko. "Ako si Mara, ang bagong kapitbahay mo." Tumigil siya at tiningnan ako ng ilang sandali, saka ngumiti ng banayad. "Kumusta, Mara? Ako si Rico, ikinagagalak kong makilala ka." Malalim at mahinahong boses niya iyon, parang musika sa gitna ng magulong araw.
Dumating lang ako para magpasalamat sa pagbati mo. Nilapitan ko siya ng bahagya, sinubukang ipakita na kumpiyansa ako kahit na medyo kinakabahan pa rin. Sana mas tahimik ka kaysa sa mga nauna dito, dagdag ko. Tawang-tawa siya at muntik ko nang makalimutan kung bakit ako naroon. Huwag kang mag-alala, mas gusto ko ang libro kaysa sa party, sabi niya, nakasandal sa truck. Mas trip ko yung tahimik na kape sa umaga kaysa malakas na musika. Hindi ko mapaniwalaan, isang lalaking mas gusto ang libro at kape. Talagang iba siya sa inaasahan ko sa isang kapitbahay. Mukhang pareho pala tayo, ngumiti ako. Ako rin, mas gusto ko ang tahimik na buhay. Perfect, sagot niya, hindi kita istorbohin, pero kung kailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Tumigil ako sandali, nagpalitan kami ng ilang salita tungkol sa aming baryo bago ako umalis. Hindi ko maintindihan, pero may kakaibang saya at kuryosidad na naramdaman ako. Hanggang dito muna ang kwento ko. Ang unang araw ng pagkakakilala namin ni Rico ay naging simula ng isang hindi inaasahang kwento ng kapitbahayan sa gitna ng payak na buhay ko sa Lipa. Nang makabalik ako sa loob ng bahay, ramdam ko pa rin ang kakaibang enerhiya na dala niya, parang isang ilaw sa gitna ng madilim na gabi. Hindi ko inaasahan na sa simpleng pagbati lang, mababago ang takbo ng mga susunod na araw ko. Sa mga sumunod na araw, naging madalas ang aming mga palitan ng ngiti at mga simpleng usap-usap sa aming bakuran. Hindi man kami masyadong nagkakaroon ng matagal na kwentuhan, sapat na iyon para maramdaman ko ang kanyang presensya na nagbibigay ng aliw sa aking araw. Sa totoo lang, nakasanayan ko na ang pagiging tahimik ng kapitbahay, kaya ang bawat simpleng kumusta o magandang umaga mula kay Rico ay parang isang maliit na regalo para sa akin. Ngunit hindi lahat ay naging perpekto agad. Isang umaga, habang abala ako sa paglalaba at pag-aayos ng mga damit sa aming bakuran, napansin ko ang mga ulap na unti-unting dumidilim sa kalangitan. Ang simoy ng hangin ay malamig at kakaiba para sa panahong iyon, parang may dala itong babala. Pinilit kong tapusin ang pagtutupi ng mga damit nang bigla akong maabutan ng maliliit na patak ng ulan. Nagsimula akong magmadaling pulutin ang mga nalalaglag na damit bago tuluyang mabasa. Habang nilalakad ko ang bakuran papunta sa gilid ng aming mga bahay, napatingin ako sa kabilang bakuran at nakita ko ang mga damit ni Rico na nakasabit sa kanyang plantsa. Napuno ng kaba ang dibdib ko nang makita ko na halos basang-basa na ang mga ito. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na mag-alala para sa kanya, kahit na hindi kami ganoon kalapit. Hindi ko siya kilala ng husto, pero ramdam ko ang pagiging mabait niya mula sa unang pagkikita namin. Napag-isip-isip ko, pwede ko namang ipagpaliban lang ang mga damit niya dyan, pero hindi ako makontento sa ideyang iyon. Lumapit ako sa kanyang bakod, binuksan ang gate na naghihiwalay sa amin, at agad na pinulot ang mga damit bago tuluyang bumuhos ang malakas na ulan.
Basang-basa na ako, ngunit hindi ko pinansin ang sarili ko. Ang mahalaga ay mailigtas ko ang mga damit niya. Habang nag-aayos ako ng mga ito sa ilalim ng bubong sa harap ng bahay ni Rico, narinig ko ang mga malalapit na hakbang. Napalingon ako at nakita si Rico na dahan-dahang lumalapit. Mukha siyang nagulat, may bahid ng pag-aalala sa mga mata niya. Nakasuot siya ng maluwag na jogging pants at simpleng t-shirt, ang buhok niya ay medyo magulo na parang kagagising lang. Sa kabila ng simpleng itsura niya, may kakaibang charm na hindi ko matanggihan. "Kumusta?" tanong ko, pilit na tinatago ang pagkabasa ko sa katawan. "Bumuhos ng bigla ang ulan, kaya inisip kong ayusin mo ang mga damit ko," sagot ko ng medyo mahina. Napangangatwiran siya, "Hindi ko naman inaasahan na gagawin mo iyon." Ngumiti ako at sinabing, "Hindi naman ito malaking bagay, kapitbahay lang tayo." Ngunit sa ngiti niya na may halong pasasalamat, nakita ko ang isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Parang mailalim ang mga mata niyang iyon, hindi lang simpleng pasasalamat, kundi isang tunay na pagkilala sa ginawa ko. "Halika, pasok ka muna. May mainit akong tsaa para sa'yo," alok niya, medyo mahiyain pero puno ng sinseridad. Hindi ko na mapigilang tumango. Sa unang pagkakataon, tinanggap ko ang imbitasyon ng isang kapitbahay na dati hindi ko lubos na pinagkatiwalaan. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa akin sa loob ng bahay ni Rico, pero ramdam ko na ang araw na ito ay hindi magiging katulad ng dati. At doon nagsimula ang kwento namin, sa isang simpleng alok ng tsaa sa gitna ng malakas na ulan. Sa loob ng bahay ni Rico, agad kong naramdaman ang kakaibang init at aliwalas, iba sa malamig at tahimik kong bahay sa kabilang panig ng bakuran. Malinis at maayos ang kanyang sala, may mga simpleng upuan at isang maliit na mesa na may paso ng mga halamang berde na tila nagbibigay ng buhay sa paligid. Ang amoy ng tsaa ay pumuno sa silid, nakaka-relax kahit na ang ulan ay patuloy pa rin sa pagbuhos sa labas. Habang naghihintay akong lumamig ang tsaa, tinanggal ni Rico ang basang jacket niya at inilagay ito sa hanger. Napansin ko ang mga kalamnan sa kanyang mga braso na nagpapakita na marahil ay mahilig siya sa pisikal na gawain. Ngunit may banayad na pagkabukas ang kanyang mga mata, parang may kwento na gusto niyang ikwento, ngunit hindi pa handa. Umupo kami sa sofa, nilahad niya sa akin ang dalawang tasa ng tsaa na may halong kalamansi at honey, perpekto para sa malamig na panahon. "Salamat sa pagligtas ng mga damit ko," sambit niya habang umaabot ng isa sa mga tasa. "Alam mo, bihira na ang mga tao ngayon na ganoon kabait ng walang hinihinging kapalit." Ngumiti ako ng mahina, siguro may mga tao pa rin na naniniwala sa simpleng kabutihan.
Nagsimula kaming magkwentuhan tungkol sa aming mga buhay, ako tungkol sa pagiging freelancer at sa pag-aalaga ko sa bahay ng lola ko. Siya naman ay isang guro sa isang malapit na paaralan dito sa Lipa. Napansin ko na madalas niyang tingnan ang labas ng bintana, tila may iniisip o pinagmumuni-muni. Sa bawat salita niya, ramdam ko ang lalim ng kanyang pagkatao, hindi siya yung karaniwang tao lamang. Napansin ko rin ang kanyang mga simpleng accessories, isang relo na medyo luma na ang strap at isang pulseras na gawa sa kawayan, tanda ng kanyang pagmamahal sa kalikasan at simpleng pamumuhay. Hindi siya nagpapanggap, ang kanyang pagkatao ay tila sumasalamin sa mga bagay na kanyang ginagamit. Habang tumatagal ang aming usapan, unti-unting nawawala ang aking pagkainat. Parang nawala ang bigat ng mga araw na puno ng ingay at alalahanin. Sa katunayan, para siyang naging isang kanlungan sa gitna ng bagyong sumasalubong sa akin, isang tao na kahit sa unang pagkikita pa lang ay naghatid ng kapayapaan. Sa isang sandali, napatingin ako sa kanya habang hawak ang tasa ng tsaa. Rico, sa totoo lang, matagal na akong naghahanap ng isang kapitbahay na tulad mo. Tahimik, mabait, at may malasakit, sabi ko ng may ngiti. Napangiti siya ng mas malawak, ngunit may halong lungkot ang mga mata. Minsan, ang mga taong naghahanap ng kapayapaan, sila rin ang may pinakamalalim na mga sugat, sagot niya, halos bulong. Hindi ko alam kung bakit, pero nais kong malaman ang kanyang kwento ng mas malalim. Parang may misteryo siyang dala na kailangan kong unawain. Ngunit sa ngayon, pinili kong pakinggan lang siya habang patuloy ang pag-ulan sa labas at ang aming tsaa ay unti-unting nauubos. Hindi ko inakala na ang isang simpleng araw na puno ng ulan ay magdadala sa akin sa simula ng isang kwento na hindi ko pa lubos maintindihan, ngunit handa akong harapin. Hanggang dito muna ang aking kwento ngayong gabi. Hindi ko makalimutan ang araw na iyon, ang araw na lumalim ang aming pagkakakilala ni Rico, ang bagong kapitbahay ko na tila bitbit ang isang lihim na matagal niyang tinatago. Pagkatapos naming magkape sa loob ng kanyang bahay, unti-unting bumalik ako sa sarili ko, dala ang kakaibang pakiramdam ng pagiging komportable sa piling niya. Kinabukasan, habang abala ako sa pag-aayos ng mga dokumento para sa trabaho ko sa harap ng laptop, napansin kong muling narinig ko ang tunog ng truck ng paglipat sa kabila ng bakuran. Pero hindi ito malikot na ingay o malakas na musika, ito ay tahimik na kilos ng pagdadala ng mga gamit. Natuwa ako dahil mukhang naging mas maayos ang kapitbahay ko. Sa kalagitnaan ng araw, nagdesisyon akong lumabas para maglakad-lakad at magpahinga ng isip. Dala ko ang aking cellphone at isang maliit na bag ng tubig. Nagtungo ako sa maliit na plaza malapit sa aming bahay sa Lipa. Ang araw ay sumisiklab ng may init, pero may simoy ng hangin na nagpapasaya sa paligid. Habang naglalakad ako, napansin ko ang mga batang naglalaro sa gilid ng parke, ang mga matatanda na nag-uusap sa ilalim ng lilim ng mga puno, at ang mga tindahan na nagbebenta ng sariwang kape at mga merienda.
Ang simple ngunit buhay na tanawin ng baryo ay nagpapalakas ng loob ko. Ngunit sa kabila ng kasiyahan ng kapaligiran, hindi ko maiwasang mag-isip tungkol kay Rico, sa kanyang mga mata na puno ng kwento, sa mga sandaling tahimik kami, ngunit puno ng kahulugan. Ano kaya ang mga bagay na nagpapabigat sa kanyang puso? Bakit tila may mga sugat siya na hindi basta-basta na ipapakita? Sa pagbalik ko sa bahay, napansin kong nakatayo si Rico sa bakuran, nakatingin sa mga bulaklak na kanyang inaalagaan. Lumapit ako ng dahan-dahan, medyo kinakabahan, ngunit gusto kong malaman kung ano ang nasa isipan niya. "Kumusta ang araw mo?" tanong ko habang pumapaimbulog ang mga dahon sa hangin. Ngumiti siya, ngunit may bahid ng lungkot sa mga mata. "Maayos naman, pero may mga bagay na hindi madali kalimutan," sagot niya, tila nagtatago ng mga alaala. Hindi ko siya pinilit magsalita, ngunit naramdaman ko ang bigat na dala niya. "Alam mo, Rico, kung gusto mong magkwento, nandito lang ako," sabi ko ng may paggalang at malasakit. Tumingin siya sa akin ng matagal, saka dahan-dahang umupo sa tabi ko sa maliit na bangko. "Minsan, ang buhay ay puno ng mga pagsubok na hindi nakikita ng iba," wika niya, marahang huminga. "Pero sa kabila ng lahat, kailangan mong magpatuloy." Hindi ko alam kung saan dadalhin ng kwento niya ang aming pagkakaibigan, pero ramdam ko na unti-unti siyang nagbubukas. Sa simpleng pag-upo sa tabi niya, naisip ko na minsan, ang pagiging kapitbahay ay hindi lang tungkol sa distansya ng bahay, kundi sa lalim ng pag-unawa at pagtanggap. Habang papalalim ang gabi, nagpaalam na kami sa isa't isa, ngunit dala ko ang isang pangakong nais kong tuparin, ang maging sandigan niya sa mga araw na kailangan niya ng kausap. Hindi ko pa lubos maintindihan ang mga susunod na araw, pero ramdam ko na ang kwento namin ay sisimulan na. Hindi ko malilimutan ang mga sandaling iyon, ang simula ng aming pagkakaibigan ni Rico na unti-unting lumalalim, puno ng mga hindi inaasahang pangyayari na tila ba sinadya ng tadhana. Sa mga araw na sumunod, naging mas madalas ang aming mga pagkikita, palagi siyang may dalang ngiti at mga kwento na unti-unting nagbubukas ng pinto ng kanyang mundo. Isang hapon, habang naglalakad kami sa tabi ng mga taniman ng niyog sa aming baryo, napansin ko ang kakaibang liwanag sa kanyang mga mata. "Mara," sabi niya, "may mga bagay akong gustong sabihin sa'yo, mga bagay na matagal ko nang kinikimkim." Huminto kami sa gilid ng daan habang ang hangin ay dahan-dahang humahaplos sa aming mga mukha. "Alam mo, sa buhay, may mga sugat na hindi kita nakikita ng iba, pero nag-iiwan ng malalim na bakas sa puso," patuloy niya, tila pilit na nilalabanan ang emosyon. "Ako'y dati ring nasaktan, nilisan ng mga taong minahal ko." Hindi ko mapigilang maantig sa kanyang mga salita.
Humarap ako sa kanya at mahigpit na hinawakan ang kanyang kamay. Rico, hindi ka nag-iisa. Nandito ako para sa'yo. Sa gabing iyon, nagtagal kami sa ilalim ng mga bituin, nagkwentuhan tungkol sa aming mga pangarap, takot at mga pag-asa. Parang unti-unting na ibinubulalas niya ang mga kwento ng kanyang nakaraan, mga sugat na pilit niyang ginagamot sa pamamagitan ng pagtuturo at pagmamahal sa mga bata sa aming bayan. Ngunit sa kabila ng mga pagbubukas ng damdamin, may isang bagay na patuloy na bumabagabag sa akin, ang kanyang misteryosong katahimikan tungkol sa isang partikular na pangyayari na tila ayaw niyang pag-usapan. Hindi ko ito pinilit, ngunit ramdam ko na may malaking bahagi ng kanyang kwento na nakatago pa rin. Isang gabi, habang nagkakape kami sa tabi ng kanyang bahay, bigla siyang tumahimik at tumingin sa malayo. Mara, sabi niya nang may bahagyang pag-aalinlangan, may isang araw na hindi ko malilimutan. Isang araw na nagbago ng lahat sa buhay ko. Tiningnan ko siya ng may pag-aalala. Ano iyon, Rico? Ngunit bago pa man siya makasagot, may kumatok sa pinto. Naputol ang aming usapan. Nang buksan niya ang pinto, isang matandang babae ang pumasok, may dalang mga pagkain at mga bagay na tila galing sa palengke. Rico, ito ang mga inutusan mo, sabi ng babae na may ngiti. Habang papalabas si Rico para ayusin ang mga dala, napatingin siya sa akin ng bahagya at ngumiti. Pasensya ka na, may mga bagay na kailangan kong asikasuhin. Nang mawala siya sa aking paningin, naisip ko, anong mga sikreto kaya ang taglay niya? Ano ang lihim ng nakaraan na patuloy niyang binabantayan? Hindi ko mawari, ngunit ang puso ko ay nagsasabi na hindi ito ang katapusan ng aming kwento. At doon, sa tahimik na gabi ng Lipa, naramdaman kong ang aming pagkakaibigan ay unti-unting nagiging isang mas malalim na kwento, isang kwento ng pag-asa, paghilom, at pag-ibig na hindi pa nagsisimula. Hanggang dito muna ang aking kwento ngayong gabi. Hindi ko pa rin maipaliwanag ang gulat at halo-halong emosyon na bumalot sa akin matapos ang gabing iyon. Parang lahat ng mga simpleng araw na inakala kong tahimik at payapa ay bigla nang naging isang serye ng mga pangyayaring puno ng hiwaga at damdamin. Hindi ko inasahan na si Rico, ang kapitbahay na unang nagdala sa akin ng kapayapaan, ay may mga kwentong nagtatago sa likod ng kanyang malalalim na mata. Habang tumatagal, napagtanto ko na hindi madali ang kanyang pinagdadaanan. Ang kanyang katahimikan ay hindi dahil sa pagiging malayo o malamig, kundi dahil may mabibigat siyang pasanin na pilit niyang tinatago. Naiisip ko kung paano ko siya matutulungan, kung paano ko mapapalambot ang mga pader na kanyang itinayo sa paligid ng kanyang puso. Ngunit sa kabilang banda, naiintindihan ko rin na ang bawat tao ay may sariling oras at paraan ng paghilom. Isang gabi, habang nag-iisa ako sa bahay, naalala ko ang mga sandaling magkasama kami ni Rico, ang mga ngiti, mga kwento, at ang mga tahimik na sandali na tila nagpapahayag ng higit pa sa mga salita.
Napaisip ako kung paano kung nagkakaroon kami ng pagkakataong harapin ang mga problema niya ng mas maaga, baka hindi na siya kailangang magdala ng bigat ng mag-isa. Naisip ko rin ang mga posibilidad kung paano sana naging iba ang lahat kung noong una pa lang ay nagtiwala siya sa akin ng lubusan. Paano kung binuksan niya ang puso niya ng walang alinlangan? Marahil ay mas madali sanang mapawi ang lungkot at takot na bumabalot sa kanya. Ngunit alam ko rin na hindi lahat ng problema ay madaling malutas. May mga sugat na kailangang pagdaanan ang proseso ng paghilom, at ako ay handang maging bahagi ng prosesong iyon. Ang mahalaga ay nandito ako, handang makinig at umalalay kahit sa mga sandaling mahirap. Habang iniisip ko ito, naisip ko rin na ang aming kwento ay hindi lang tungkol sa pag-ibig o pagkakaibigan. Ito ay tungkol sa pagtanggap, pag-unawa, at pagharap sa mga hamon ng buhay ng magkasama. At sa puso ko, alam kong may pag-asa pa. Ngunit may isang tanong na patuloy na bumabagabag sa akin, ano kaya ang tunay na dahilan ng kanyang paglalayo sa mga tao? Ano ang lihim na tinatago ni Rico na tila ba pinoprotektahan niya ng buong puso? Hanggang dito muna ang aking kwento ngayong gabi. Akala ko ay unti-unti na naming nahaharap ang mga lihim at pasanin ni Rico, ngunit isang gabi, dumating ang isang pangyayaring lubhang naguluhan ang aking mundo. Hindi ko inasahan na ang tahimik at mahinahong kapitbahay ko ay may taglay na misteryong magpapabago sa lahat ng aking iniisip. Habang nag-uusap kami sa likod ng bahay niya, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Napatingin siya sa screen ng may halong kaba at pag-aalinlangan. Kailangan kong sagutin ito, sabi niya sa akin ng mahina. Ipinagpatuloy ko ang pag-upo sa tabi niya, ngunit ramdam ko ang tensyon sa kanyang mga kilos. Pagkatapos sagutin ang tawag, napansin kong nagbago ang kanyang mukha. Ang dati niyang mahinahong ngiti ay napalitan ng seryosong ekspresyon, at ang kanyang mga mata ay nagmistulang naglalaman ng takot at pag-aalala. May problema, sabi niya sa akin ng mabagal. Isang bagay na matagal ko nang nililihim. Hindi ko maintindihan kung ano ang ibig niyang sabihin, ngunit naramdaman ko ang bigat ng kanyang mga salita. Mara, kailangan mong malaman ang totoo, patuloy niya habang tumititig sa akin ng matagal. Hindi lang ako basta guro o kapitbahay. May isang bahagi ng aking buhay na hindi ko kayang ibahagi agad. Nang biglang may kumatok sa pinto ng bahay ni Rico. Nang buksan niya, isang matandang lalaki ang pumasok, may matalim na tingin sa mga mata. Rico, bati nito ng seryoso, may mga taong naghahanap sa'yo. Napuno ng kaba ang aking dibdib. Sino kaya ang mga taong iyon?
Ano ang koneksyon nila kay Rico? Bakit parang may panganib na nakapalibot sa kanya? Napatingin si Rico sa matandang lalaki at sa isang iglap, nakita ko ang kakaibang tensyon sa pagitan nila. Hindi ito ang tamang panahon, sagot ni Rico, ngunit ramdam ko ang pag-aalala sa kanyang boses. Sa mga sandaling iyon, naisip ko na ang kwento ni Rico ay mas komplikado kaysa sa aking inakala. May mga bagay na hindi basta-basta nasasabi, mga lihim na maaaring magbago ng lahat kapag nalaman. Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari, ngunit ramdam ko na ang aming tahimik na buhay sa lipa ay unti-unting naukit ng isang kwentong puno ng panganib, hiwaga, at mga hindi inaasahang pangyayari. Hanggang dito muna ang aking kwento ngayong gabi. Hindi ko akalain na ang simpleng buhay namin ni Rico sa baryo ay mauwi sa ganitong gulo. Pagkatapos ng pagdating ng matandang lalaki na may matalim na tingin, unti-unting nabuksan ang pinto ng mga lihim na matagal nang tinatago. Hindi na ito basta kapitbahayan o pagkakaibigan, ito ay naging isang labanan ng katotohanan laban sa mga aninong bumabalot sa kanyang nakaraan. Lumipas ang ilang araw at si Rico ay naging mas tahimik kaysa dati. Halos hindi na kami nagkita sa labas at tuwing tinatawagan ko siya, tila may iniisip siya na mas malalim pa kaysa sa mga simpleng problema. Ang mga tanong ko ay nananatiling walang sagot, ngunit ramdam ko ang bigat ng mga bagay na hindi niya sinasabi. Isang gabi, bigla siyang dumalaw sa bahay ko. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong na pantalon, ngunit sa kanyang mga mata ay may kakaibang ningning, parang may dala siyang malaking desisyon. Mara, sabi niya ng mahina, kailangan nating pag-usapan ang lahat. Hindi ko na kayang itago pa ang mga bagay na nag-aambag sa mga pangyayaring nangyayari ngayon. Umupo siya sa tabi ko, at dahan-dahang sinabi ang mga detalye ng isang lihim na matagal niyang tinatago, isang kwento ng pagkawala, pagtataksil, at isang pangakong kailangang tuparin. Ang mga pangyayaring iyon ay nagdulot sa kanya ng takot, pag-aalinlangan, at matinding pangungulila. Habang naririnig ko ang kanyang kwento, naisip ko kung gaano katapang ang isang tao na harapin ang mga dilim ng nakaraan habang patuloy na lumalaban para sa isang mas maliwanag na bukas. Ang kanyang pagkukwento ay nagbigay ng linaw sa mga tanong na matagal ko nang gustong sagutin. Ngunit sa kabila ng pagbubukas niya, may isang bahagi pa rin na hindi niya ibinunyag, isang lihim na tila ba pinoprotektahan niya ng buong puso. At sa tingin ko, iyon ang susi sa buong misteryo na bumabalot sa kanya. Habang nagtatapos ang gabi, ramdam ko na ang aming kwento ay papalapit na sa isang malaking pagbabago, isang pangyayaring magpapabago ng lahat at magdadala sa akin at kay Rico sa isang landas na hindi namin inaasahan. Hanggang dito muna ang aking kwento ngayong gabi. Parang isang bagyong dumaan sa tahimik kong mundo ang mga pangyayaring naganap sa pagitan namin ni Rico nitong mga nakaraang araw. Ang mga lihim na matagal niyang itinago ay bumukas na parang sugat na hindi na kayang itago pa, naglalabas ng mga emosyon at katotohanang matagal nang pinipigil.
Ang bawat salita na kanyang binitiwan ay nagdulot ng matinding tensyon at pag-aalala sa aking puso. Hindi ko inakala na ang isang simpleng kapitbahay, na dati aking inaasahang tahimik at mahinahon, ay may dalang mabigat na kwento ng pagtataksil, pagkawala at pagtatanggol sa mga pangakong kailangang tuparin. Ang bigat ng kanyang pinagdadaanan ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa mga taong mahal niya. Habang naririnig ko ang bawat detalye, parang nararamdaman ko ang bawat pintig ng kanyang puso, ang takot na mawala ang mga mahal niya, ang lungkot sa mga sugat ng nakaraan, at ang tapang na harapin ang mga hamon kahit na madilim ang landas. Ang tensyon ay unti-unting tumataas nang malaman ko na may isang tao o grupo na patuloy na sumusubaybay at nagbabanta sa kanya. Hindi ito simpleng problema sa kapitbahayan, ito ay isang laban para sa kalayaan, para sa pagkakakilanlan, at para sa pagmamahal na hindi basta-basta mawawala. Sa gitna ng gabing iyon, habang nakaupo kami sa sala, napagtanto ko na ang aming kwento ay hindi na lamang tungkol sa amin bilang mga individual, kundi isang kwento ng pag-asa, tapang, at paghahanap ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Hindi ko alam kung paano namin haharapin ang mga susunod na araw, ngunit isang bagay ang sigurado, hindi ako aalis sa tabi niya. Sa kabila ng lahat, handa akong maging lakas niya, tulad ng pagiging lakas niya sa akin. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, isang tanong ang patuloy na bumabalot sa aking isipan, ano kaya ang susunod na hakbang ni Rico? Ano ang mga lihim na susi na makakatulong upang tapusin ang laban na ito? Hanggang dito muna ang aking kwento ngayong gabi. Hindi ko inakala na ang tahimik kong mundo sa Lipa ay magiging ganito kasalimuot, isang kwento ng lihim, pag-ibig, at panganib na unti-unting umusbong sa pagitan namin ni Rico. Sa lahat ng nangyari, ramdam ko ang bigat ng bawat sandali, ang bawat titig niyang puno ng kwento, at ang bawat salita na naglalaman ng mga pangakong kailangang tuparin. Sa gabing iyon, habang nakaupo kami sa ilalim ng mga bituin sa aming bakuran, naramdaman ko ang lalim ng aming koneksyon, hindi lang bilang magkapitbahay, kundi bilang dalawang taong naglalakbay sa gitna ng unos upang hanapin ang katotohanan at pag-asa. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon at takot, ngunit higit sa lahat, may isang apoy na kumikislap, handang harapin ang anumang hamon. Mara, mahina niyang wika, alam kong hindi madali ang lahat ng ito, pero kailangan kong ipaglaban ang lahat, para sa akin, para sa mga mahal ko, at para sa kinabukasan na pinapangarap ko. Hindi ako nakapagsalita, ang puso ko ay tila sumabog sa dami ng emosyon. Alam kong kasama ko siya sa laban na ito, at handa akong harapin ang kahit anong bagyong darating. Ngunit sa likod ng aming mga ngiti at pangakong iyon, may isang misteryo pa rin na hindi namin lubos na naunawaan, isang lihim na maaaring magbago ng lahat sa susunod na kabanata ng aming buhay. At sa pagsapit ng gabi, habang ang hangin ay banayad na humahaplos sa aming mga mukha, napagtanto ko na ang aming kwento ay hindi dito nagtatapos, ito ay nagsisimula pa lamang.
Ano kaya ang susunod na yugto ng aming buhay? Anong mga sikreto ang patuloy na maghihintay na matuklasan? At paano namin haharapin ang mga hamon na darating? Ang tanging sigurado ako, sa mundong puno ng lihim at pag-asa, handa akong maging kasama ni Rico sa bawat hakbang, hindi bilang isang simpleng kapitbahay, kundi bilang isang tao na handang magmahal at umalalay, kahit ano paman ang mangyari.